Ayan, gagawa tayo ng chili sauce, guys. Para pati guma nalaglag na, pampainit sa malamig nating gabi. <laughs> Joke. Pang partner sa ating pares. Ayan. Dudurugin nga natin siya. Hiniwa ko nga yan, guys, ng ano, tatlo yung isang buong sili para mabilis madurog ng ating grinder. Ayan. Grinder talaga. As in, grinder para durog na durog. Ayan nga. Ayan yun. Sili na. Hiniwa ko pangatlong salang na yan. Ayan. Dudurugin natin siya para Ayan, durog na siya.
Giling na siya.
Pwede natin ilagay ulit sa ating lulutuan ng sili. Ayan. Yan na nga. At marami na. At okay na. Naubos na yung siling in-slice natin. Ngayon, iluluto na natin siya, guys. Para mag-enjoy ang mga customer sa sili at maramdaman ang init sa malamig na gabi. <laughs> Pag buo kasi, sayang lang dahil kinukuha nila yung ano lang, yung sauce niya. Tapos itatapon nila yung sili. Di sayang, kaya kailangan i-grinder natin para makain nila pati yung sili para makontento, di ba? Ayan. Nilagyan lang natin ng oil, then papakuluan lang natin. Kailangan lang, guys, bantayan mo para hindi masunog ang sili dahil syempre, na-grind na siya, madaling masunog. At saka, kailangan mahina lang yung apoy. Ayan. Thank you for watching. Ayan, kumukulo na yan. Kailangan lang natin pakuluin pa para okay na siya. Thank you for watching.